Anton, kanta ka nga.
Hindi ko alam.
Ano pangalan mo? Sabi mo yung pangalan mo sa kanila.
John Anthony Placido.
Wow, ang galing ah! Hey. <laughs> Papasok, papasok ko ngayon sa ano, sinasabi nilang haunted house. Malapit dito sa amin. Medyo, medyo masikip siya. Oh, shit. Aray, tabi-tabi po. Oh, oh my God, ang sikip!
Oo.
Ate Jean!
Balik kami dito.
Tabi-tabi po. Ala, wala. Ito. Ano meron dito? Uy, Ate Jean, sabi mo sasamahan mo ako.
Ay, sige.
<laughs> Ayan.
Kasi makita ko dyan sa video eh.
Sobrang daming ano dito, kalat. Ayan. Ngayon, ngayon ko lang napuntahan kasi nung bata kami, marami nagsasabi may multo daw dito.
Tingnan mo dyan ang
Gaano ba katotoo to? <laughs> Ay, ano meron? Nautot tuloy ako sa kaba. <laughs> Kanina. <laughs>
<laughs> Sa taas, mga kalat sa taas.
Ayan, ayan o. May, may lampshade sila dito.
Ito, kakasar pa, oh, may trahe pa dito.
Ano ba pwedeng kunin dito at ibenta? Uy, ano ito?
Wala.
Ina, inamag? Inanay? Inanay. Ala, ang daming agyo. Tingnan nyo.
Pero ang mamahal daw ito mga cross stitch daw nila ng mga mga balita.
Dati mayaman, maganda daw yung bahay na to. Tapos ngayon, oh, may nagsulat pa dun, oh. Ano yun? Ishan Mika.
So, kaya sila yan eh, Mika nun ah. Nung nagbantay sila kay Anton no, nung nang anak ako sa Balatuan.
Tsaka sila, eh, ang ganda. May salamin.
Taas, gusto mo?
Ah. Sa taas tayo, Ate Jean.
Makalat sa taas, at saka hindi pa ako nakalinis doon. Tignan mo, sa taas.
Naglilinis ka dito?
Oo.
Wala. Lakad tayo. Tabi-tabi po. Baka na mahulog ako dito, ah.
Nung sinama nila dito si Uncle Ande, dito daw sa, ila, sa hagdan daw may ginto.
May ginto? Kala ko may...
Kasi sa ang singsing niyang, oo, ang singsing ni Uncle Ande, parang may kuwan ng ano,
Tabi-tabi po. Wala. Tingnan yung bahay, guys. Ayan. Tapos ito, oh. Ah.
makalat dito sa taas.
Makalat dito sa taas. Sobrang daming kalat.
Siyempre, nung bagyong Lando ay,
Uy, baka na mahulog tayo dito, ah.
oh, may pusa, oh, yun.
Saan yung pusa?
Ayun na, tumalon na. <laughs> Hindi mo nakita.
Ay, <laughs> ano nangyari sa'yo? <laughs> Ah!
Kalokohan.
<laughs> You know. Uy.
Wala.
Sabi may multo daw dito.
Ay, parang nakakatakot naman tumapak. Baka mamaya magiba.
Baka naman magiba ako.
Kaya,
Baka naman mahulugan ako dito. Tabi-tabi po! Ay, puta. Hmm?
Yan ang kwarto ni Ma'am Balnig dati.
<laughs> Guys, parang nakakatakot na dito. Tabi-tabi. May mga damit pa?
Oo.
Hmm? Yung ukay-ukay niya na. May bibili ba pag ano, pag binenta ko to?
Eh,
Gusto niyo ba?
paano may sino bibili? Tao na rin eh.
<laughs> Ito oh. Ito yung salamin, oh. Ah. Tapos, ang daming kalat lang. Ayan. Sobrang daming kalat. Pero, wala naman ako nafe-feel na negative vibes dito. Ate Lynn, tingnan mo yun. <laughs> Oh, dito tayo. Ay, parang gigiba, gigiba ba? Parang, parang, mamaya gumi.
Hindi natapakan mo. Oy, wag dyan, Mark, kasi marupok na talaga dyan, Mark.
Ah, dito.
Dahil yan o, sira na sa taas dyan kasi yan, wala nang butas sa taas yan.
Ayan oh, tingnan nyo.
Kaya yan, bagyo talaga yan dyan.
Ala, nakawa, nas, nasira pa to oh.
Marupok na talaga dyan. Ng bagyo ng kwan dyan. Dito natanggal, na, naalis kasi ni Kuya Ali na dito eh, yung cross stitch ng kasala.
Pero ba't parang nakakatakot mag ano?
Ni, ang dami namang bilog dito.
Ano pong bilog?
Bote.
Sino nag, may nagwala ba?
Ito, bubot ito siguro niyo naman dati ay.
Uy oh. Shit.
Oo, siguro.
<laughs> Ang dami.
Ano naman siguro si Bubot dito.
Ah.
Pag ganyan-ganyan ka pa, baka mamaya, iwa ka dyan, bahala ka.
<laughs> Mama may sumama.
Takbuhan tayo tatlo dito.
Tabi-tabi po. Ayan. Uy, tingnan mo.
Dito.
May mga picture pa.
Dito ako nakakita dati nung ano, nung buto ng pusa.
Nang? Kala ko buto ng tao eh. Ate Jean, niloloko mo ako ha. Pagkapawisan na tuloy ako.
Saka hindi mo kunin yung mga bote dyan, tapos yung plastic.
<laughs> Ano?
Tsaka ang bigat ng kwan.
Uy, sino yun? Sino yun? Yun ba yung namatay?
Hindi ah! Mga picture nila din dati ah.
Sino yan? Ba't parang ano may lahi?
Talaga naman, may lahi daw yung asawa daw ni Ate... Sino nga yung pangalan dito no?
Si Ma'am Balnek?
Ellen? Ay, hindi, hindi. Si Mang Balnig.
Ate Alma.
Si Alma, oo.
Ah, si Ate Alma. May may gumiba dito ah. <laughs> Hatay tayo. Ay no. Uwi natin to. <laughs> Mag-abroad na tayo. <laughs> Mag-a-abroad na ako. Tapos, tingnan nyo, oh. Di ba nakaka... Tingnan nyo naman, no, nakakatakot tignan, no? Yung mga, yung mga laruan dito, oh, parang sinauna na.
Yan, may Buda pa.
Tingnan mo. Ah. Si Buddha. <laughs> Uy, si Buddha.
Buda.
Uncle Buddha. Wala naman dito. Dito.
Ang napil ko lang dito, walang multo. <laughs> Nainitan ako. <laughs> Kaliligo ko lang.
Baba na tayo ah.
Ang init. Sabi, sabi nila sa akin dati, naging school daw to, yung ilalim nito, kasi sobrang laki nga ng bahay. Tapos ito yung parang magandang bahay dati sa dito sa amin, sa Nueva Ecija. Kasi wala, maya sa, sa buong
Sa Butaw ay, di niyo ba siya pala? Mga trophy sa Butaw.
ah, dito sa, sa town namin. Saan yung ginawang school? Ang dami kong agiw sa paa.
Ito naman daw eh, sabi ni
Ang ganda oh. Dito, ah, dito po Ate Jean. Dito ba?
Gusto mo magkuha ng souvenir?
Ban Souvenir?
Oh, pepeta. Ano, ano,
<laughs> Pinagpapawisan na ako dito ah. Sobrang, ano namang,
si Philip nga, nung nag-project na sila ng antique, dito nga siya kumuha nun.
kasi pwede naman dito mag...
Antique na lampshade ang kinuha niya.
Ito po, pwede dito pang project. <laughs>
Maganda yung ganyan.
Ito, pwedeng ibenta oh, pang kalakal. Ang init. Papawisan na po ako, kaliligo ko lang. Ito na ako sa labas. Oh! Ay, may kuliglig oh. Aray ko. Teka. Mahirap pa. <laughs> One, two, three, go. Oh. Anong kuliglig? Sira na eh. Favorite ko dati doon sumakay sa kuliglig. Wala kasi ganun sa Maynila eh. Dati, sobrang... Shit lang, pawis ako ah. Sobrang gusto ko doon sumakay ng kuliglig dati kasi walang ganun sa amin. Eh, yung first time ko, ano ba yun? Ang sikip. Nung unang kita ko doon, ang ganda. Tapos gumaganon. Zzz. <laughs> Wala bang ahas dito? Baka mamaya kung ano. Pilibot ko lang kayo. Ayan po. Probinsyang probinsya to. Alam niyo ba dapat uuwi na ako ngayon? Kaso lang, basta. <laughs> Aray ko. Oh.
Masyado ako natuwa dun sa bahay. Sobrang tagal na kasi no, nung, nung mga sinasabi na may multo daw. Ang tagal-tagal ko nang di, hindi pumupunta doon. Ngayon lang ako pumunta kasi nga, wala lang, titignan ko lang kung totoo talaga meron. Sobrang pinagpawisan ako. So far, wala naman ako nakita kasi wala naman talaga daw. Kasi luma.
Naman tal- talaga yung bahay. Luma lang talaga yung bahay, pero wala naman talagang multo. Kung meron man, nagtabi-tabi po naman ako. So baka siguro lumayo naman siya. Buti pa siya, lumalayo. Di joke lang. <laughs> <laughs> Aray ko. <laughs> Dito na ako sa ano. Anong gagawin ko? Ay, papakita ko sa pasad ng bahay. Para ano, para makita niyo. Wait lang. Wait lang. Maglalakad na ako. Pakita ko kayo sa pasad ng bahay. Para lang makita niyo. Puti ko dito ah. Puti-puti ko. So guys, it's Marc Arleson and now I'm signing off. Bye!